Tawag na Polo. So diyan daw po yung marami pong Hello, good evening. So may for upload na naman po ako ngayon. So yung mga pinuntahan ko po kaninang umaga. Sana panoorin. Let's go! May prutas pala dito. Granada. Para nga naman siyang granada. Hmm. Daming bunga.
Awan.
Ang dami siguro panghuli na.
Anong tawag dito sa ganito?
Ano? Anong nangyari?
Bulutong.
Di ba yung bulutong?
Ang parang
Bulutong ba to?
Ay, nasa na ba?
Grabe na, grabe yung baby oh.
Patuyo na siya, ano, dahil.
Tuyo na siya.
Mm.
Patuyo na.
May tu may tubig man yun eh, na ano.
Ito po.
Sariwa.
Hindi ba siya nilagnat dyan?
May lagnat po yung gwapo nung nag-ipin.
Hindi man nakasasali ba yan si Kim na hindi yun ano?
Hindi naka- Ay, umuwi ka natin.
Ah. Uwi na talaga ako.
Grabe oh.
Lalayas. Kasali ka? Ba't lalayas ka na? Saan pumunta?
Dito ano, Nyugan. Mabut mabuti pa dito at presko-presko pa.
Ah.
Mainit na rin.
Pagka ano po na magmatinding init ya.
Hmm.
Tag ano na rin, mainit na din ng kwan.
Tawag na Polo. So diyan daw po yung marami pong naliligo diyan sa lugar po na yan. So napakalapit lang po. Dito po yan sa Barangay Mandoong. Ayan, sa mga gustong pumunta dito lang po yung mga pwede kayong magsakay ng bangka. Ayan o. Napakadaming bangka. Ayan, so marami daw pong naliligo sa lugar na yan. Ayan, barangay. Barangay Mandoong. Ayan guys, so pabalik na po ako. Akala ko malapit lang. Yan pala ay malayo. Ayan. Sa mga hindi pa nag-aalmusal dyan, mag-almusal na. Ayan. Pagod. Uh, probinsya ka talaga oh. Ayan, maraming pagkukuhaan ng gulayin, kawayan, halimbawa ano. Ayan. Tsaka presko pa po ang hangin. Ayan, magsipag ka lang po dito. Libre na ang ulam mo.
Napakaganda po ng view dito. Kitang-kita po ang dagat. Ayan. So, ito po yung papuntang Roma na magdudugtong sa Quezon Quezon at Lopez. Ayan. Ganda po. House visit po tayo dito sa Barangay Gites. Ito po yung aking pupunta, no. Uy, tingin. Hello. <laughs> Ayan, sa tawid, ano lang, tawid sapa. Ayan. So, ang hirap talaga kumita ng pera. Ah, may court din pala dito.
Mm.
Dalawa ang court. Alin ang ginagamit ito?
Yun na, yun sir. Ito, Hindi po yan natapos.
Ito. Ah, hindi natapos. Ganito po ang mangyayari pagka maulan. Ayan. So, masyado pong madulas. Kasi yung lupa po kasi ay madikit sa gulong.